Yes, ready direct. Action! At kasama na po natin ngayon, eto na, ang pinakamainit na tambalan ngayon, si Marian Rivera at si Dingdong Dantes. Good morning sa inyong dalawa.
Good morning.
Morning.
Ay, ang saya.
<laughs>
Saan kayo galing?
Ah.
Nag-tracking para dun sa ano, eksena.
Ng pinakabago ninyong pinagkakaabalahan. Ito ay ang marriage niyo, <laughs> hindi ba naman? <laughs> Hindi, hindi.
Di ba?
Ang babaeng hinugot sa
Hinugot.
Sa aking tadya.
akin. Ayan. Ano ang, ang role ninyong dalawa? Ano si Homer? Sino ba si Homer dito?
Si Homer ay isang ano, pangkaraniwang uh, lalaki na yung buhay niya isang routine, isang malaking routine. Kumbaga, pagising niya sa umaga, lahat ng ritual niya ginagawa niya araw-araw.
Mm-hmm.
So, walang exciting na nagaganap sa buhay niya.
Ay, paulit-ulit lang ang buhay niya.
Ulit-ulit lang ang buhay niya.
Monotonous, kumbaga.
Yes. Hanggat sa, sa isang umaga ay makikilala niya si Proserpina.
Proserpina.
<laughs>
Ano naman ang role dito ni Proserpina, Marian?
Ay, ngayon ano, marami na akong alam dito. Hindi na ako yung laging inaapi, laging ina...
Aha.
Baliktad naman ngayon. So ako dito yung maraming alam, tapos alaskador ako dito. May, may paninindigan ako, tsaka marami akong mission sa buhay na kailangan kong gawin.
Ah. Ano, ano kaibahan niya from from the past one?
Ngayon eh, si Homer na ang humahabol kay Proserpina. Dati kasi yung mga soap namin palaging si Jezebel kay Fredo, si Marimar
Ikaw lagi yung mahabol sa kanya. Ah,
Saka ano ah,
kay Sergio.
ah.
So this time, siya
Ah, ah.
saka literal na humahabol, as in tumatakbo talaga.
naman.
Ah, Dingdong, ang, ang, mahirap ba yung role mo o something like the others?
Mahirap, mahirap. Ma mahirap mag uh, umarte ng ano, na ano ka, kunyari tahimik.
<laughs> Pero hindi. Si Proserpina, mahirap ba yung role ni Proserpina?
Parang gano'n.
Mahirap syempre. Iba-ibang karakter mahirap.
Mm-hmm. See you later. Mag-usap pa po tayo kasama si Dingdong at Marian tungkol naman po sa mga personal nilang buhay at sa kanilang personal na relasyon.
Paano yung personal na problema pwede?
Oh, pwede rin, pwede rin. <laughs> Mamaya po yan, huwag kayo alis. Babalik po tayo kasama si Dingdong at Marian ang babae hinugot sa aking tadya.
Oh.
Dito yon, dito.
Ikaw na asar ka na naman.
At nandito pa rin po si Proserpina at si Homer. Si Dingdong Dantes, Marian Rivera para po sa Ang Babaeng Hinugot sa aking tadyang. At personal na po yung ating pag-uusapan ngayon. How is it working with Dingdong through the years? Uh, palagay na palagay ka na eh, Marian.
Oo, tsaka ano kasi hindi lang sa soap kami magkasama, pag gumagawa rin kami ng commercials, tapos pag may mga mag-guesting kami, magkasama rin kami.
Uh-huh.
So, habang tumatagal eh, mas lalong gumaganda yung samahan namin.
Oh, sige, laro tayo konti ha.
Ah, for Dingdong, pa Marian ang sasagot.
Sige.
Ang paboritong almusal ni Dingdong ay blank.
Wheat bread, itlog, um, <laughs> di ba sinabi ko talaga, chorizo, at saka, ano ba ba, orange juice.
Ang takaw?
<laughs>
Ang takaw pero sexy, yes. Paano nangyari yun?
Yeah. Tao talaga ako.
Pangarap ni Dingdong maging blank nung bata pa siya.
Balak niya maging doktor, pero ngayon gusto niya maging presidente ng Pilipinas.
Hindi, hindi.
<laughs> Pero ang pahirap na pahirap.
Presidente ng fans club.
Ang unang-unang ginagawa ni Marian pagdating sa set ay ang...
Kumain.
Kumain? Matakaw din to?
Minsan, mas matakaw pa siya sa akin.
<laughs>
Minsan.
Talaga, Marian?
Ah, totoo yun.
Wala kang di- diet na sinusunod, wala kang...
Pag gusto ko lang talaga na sobrang payat, hindi ako kakain ng rice pag dinner.
Turn off si Dingdong sa babaeng blank.
Maarte.
<laughs> Ayaw mo sa babaeng maarte, Dong?
<laughs>
Ay, ito hindi yun. Sigurado, kapitan niya, walang arte yan. <laughs> Diretsa yan.
R T R T lang, R T R T.
O, hindi po.
Tampo-tampo lang.
<laughs>
<laughs> Yun lang yung arte, tumatampo-tampo.
R T R T.
Umiinit ang ulo ni Marian sa tuwing...
Ah, <laughs> sa tuwing, ano, pag, uh,
Maayos yun ang sagot mo.
actually, hindi eh. Hindi talaga eh. Hindi na ako makita uminit ang ulo niya.
So, hindi totoo yung mga sinasabing mainit ang ulo.
Hindi, hindi eh. Mahilig siya magbiro na ganun, pero sa totoo, hindi eh.
Uh-huh. Ang paboritong ekspresyon ni Dingdong ay...
Nax! Yun.
Ganyan. Si Marian, anong paborito namang expression?
<laughs>
Wala, tatawa lang yan eh. Sabihin niya sa'yo, bakla ka!
Ngiskisera ba to?
<laughs> Bakla!
Ngiskisera ba to?
Ah, ang isisir, sasabihan ka, sasabihan ko naman, bakla, ganun.
Ngiskisera? Bakla ba si Dingdong?
Hindi.
Eh, ako,
<laughs> ang, ang tipong lalaki ni Marian ay...
Ah, uh, suplado.
Mahilig siya sa suplado.
Eh, tingin ko.
Uh-huh. Ano pa?
Ay, hula ko lang yun, ah.
Uh-huh.
Hula ko lang yun. Kasi hindi ko naman talaga alam kung anong tipo niya eh.
Ti...
Hindi ko naman tinatanong.
Uh-huh. Marian, totoo ba? Suplado gusto mo?
Oo eh, ayoko nung mga, ano eh, yung tipong, gusto ko yung medyo, sup, hindi naman medyo, suplado talaga, yung sinusupladuhan talaga.
Kung may isang parte sa katawan ni Dingdong, Marian, ano ang gusto mong hugutin at maging sa'yo?
Bubulong ko na lang sa kanya.
<laughs>
<laughs>
Yun, yun yan.
<laughs> Hindi, hindi. Ah, huhugutin sa kanya, lahat na lang buong katawan niya, pati siya at buong pagkatao niya. Kasi pag isa lang, hindi kompleto eh. Mas maganda yung buong siya.
Dingdong.
Pwede ba yun?
Oo.
Ah, isa, isang, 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 isang tanong lang. Kayo na ba?
Nox!
Tumahimik daw eh, di ba?
<laughs> Nox!
Nag-isip. Sabi sa'yo, Nax.
Naktawa nga, no?
Katahimikan na matagal na katahimikan.
Panoorin niyo ang tadyang.
Oo.
Ang hinugot sa aking tadyang. Yung sagot doon, doon yung mahuhugot yon. Pag nanood po kayo ng Ang Babaeng Hinugot sa Akin. <laughs> Tama ba yung segue, direct? Tama? Di ba tama yan? Ano ba?
Nax!
Ang babaeng hinugot sa aking tadyang. Ayan.
Feb two.
Panoorin niyo.
Kaliwa o kanan?
Kahit ano, pwede.
Okay.
Basta may tadyang. <laughs>
<laughs> Feb two.
Ah.
Alright, thank you very much.
Alright.
Dingdong Dantes, Marian Rivera.
Thank you. Yahoo!
Sa unang hirit, una-una ka. <laughs> Teka.
<laughs>